Hello mga kababayan, good morning, good afternoon, good evening sa ating mga kababayan dyan. Gusto ko lang mag-share sa inyo ng uh, very quick sa paano at kung ano-ano yung mga requirements papunta dito sa Canada. So, ayan guys, number one is passport. Kailangan two years validity, resume natin, ten years employment history. So, photocopy of your current immigration status kung galing kayo sa Taiwan, A R C, and educational records, yung ating mga diploma, T O R, and birth certificate, and marriage contract ninyo kung kayo po ay married. So, digital photo size by thirty-five millimeter four by forty-five millimeter, and certificate of employment, reference letter galing sa inyong company, and police clearance nang galing dyan sa Taiwan, kung galing kayo sa Taiwan, kung galing naman kayo sa Pilipinas ay uh, police clearance, and business documents, ating mga bank certificate, and proof of medical. So kailangan natin may medical, and kailangan din natin ng employment contract, and yan po yung mga requirements. Naway uh, makatulong po sa inyo itong video na to. So ayan guys, mag-follow lang kayo sa aking uh, Reels vlog po. God bless!